Hala, good morning mga kakilot. Nagsakay kog kalisa karon. Share ko lang para alam nyo. <laughs> Lahat ng sasakyan na nakaparadang nakikita nyo dyan, lahat yan nakarehistro sa pangalan ko. Para alam nyo. By the way mga kakilot, nandito kami sa ABC LC Mart. Mag-grocery. Samahan nyo kami. Mwah. So yan mga kakilot, flex ko lang yung place ng store na napakaliwalas. Ang linis, napakaliwalas. Ang sarap mag-grocery dito. Mamaya ipiplex ko yung place nila. Abang-abang lang. <laughs> Ang kapal ka lang mo naman, may nanonood ng video mo.
Okay.
<laughs> Sa ngayon, focus muna kami sa mga grocery na bibilhin namin. So ayun, let's watch. Samahan nyo kami. So yung mga kakilot, nakikita nyo naman siguro kung ano yung mga pinagkukuha namin. Hindi ko na iisa-isahin ha. Pero kasi baka magsawa kayo sa video ko. Hindi na nga maganda yung content ko. Pilosopo pa ako sa harapan nyo. <laughs> Kakatawa ko dito, mapagkamalan pa ako nitong baliw. Buti na lang, nasa kwarto ako, ako lang mag-isa. Effect na muna natin yung tawanan kasi mukhang naiingayan na yung mga tao sa harapan ko. <laughs> Oh my God. So yung mga kakilot, nakapuno na kami ng isang basket. First time kong sumama dito sa groceryhan. So ito pala yung ganapan dito. Kung kayo hindi pa nakapag-grocery, oh, dito malalaman nyo kung paano mag-grocery. Dito namin kinuha yung mga sinigang, Magic Sarap, Bitsin, Ajinomoto. So ayun, kung makikita nyo mga kakilot, sinipasipan na lang namin yung basket. Kasi pagkadating ng pagkadating namin sa store, sabi ni ate wala daw push cart. Kaya basket na lang yung dinala namin. Ha, basket na lang. Kasi wala daw push cart. So ayun, habang nabibisi ako kaka-video, nakuhanan ko itong isa natin kasama. Naguguluhan sa listahan niyang dala. Akala mo naman 5 dosina ang bibilhin. 5 piraso lang palang Nissin Ramen. <laughs> Dahil matulungin akong tao, tinulungan ko na si ate. Parang yung iba lang. Alam ko marami kayong kilala. Matulungin kasi may video nakaharap sa camera. <laughs>
Di puta.
So ayan, napansin ko nga pala dito si ate, kinikilig sa kachat niya. Sa umpisa lang po yan. Sa huli, magsisisi ka. So ayun na nga, ayun na nga, ayun na nga. May nakita tayong CCTV. Tingnan mo yung ginagawa ka dito. In 5, 4, 3, 2, 1. When the pimp is the cream, ma, drop it like a hot. Dut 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 dut. Dut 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 dut. Twerk, twerk, twerk. Shh, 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 shh. <laughs> Hi, CCTV. <laughs> Tawa pa more. And hila pa more. <laughs> Ay, hindi makatapos-tapos ito pag grocery. Andito pa yung mga Bear Brand gratis dito. Ano pa kukunin natin dito? Andito pa yung mga energy, energy gap, energy, <laughs> energy gap. Pero pagod na pagod na kami dyan. Mukhang seryoso na si ate sa pag-grocery tapos hindi natin tinutulungan. Baka mabato tayo ng mga dilata dyan. <laughs> So ayun na nga, may pagkaisip bata din kami <laughs> dalawa. Sa harap ng grocery maraming tao. Sinipa-sipre yung mga basket. <laughs> Dahil nakita kami, sinita. <laughs> Ayun, dinala. Katamaran. So ayun na nga, nakadalawang basket na kami. Ngayon pa tong pushcart nagpakita. <laughs> Ayun, agad kumuha si ate ng isang pushcart. Nagtatawanan na lang kami sa mga nanggaganap na katangahan. <laughs> Sa ngayon, nagwagi ang katangahan natin. Hindi kasi, pagkapasok namin sa store, sabi ni ate, wala daw push cart, kaya nagbabasket na lang kami. O, so, dalawang basket ang kinuha ko. Sabi ko sa kanya, "Ate, kulang pa ba tong dalawang basket?" O sabi niya, "Oo, kulang pa yan." O, edi hindi na, hindi na. Buisit man diay ko. O sige na, tabangi na lang mig lantaw diri sa among video kaw. Pero ayaw lang og skip, oy. Unfair man ka, oy. Muna-muna na baya ni akong tingog ba? Wala na ko'y mahuna-hunaan kung unsay akong pangsulti diri sa Facebook, sa video-video nga ni. Nabuang na ko sige huna-huna kung unsay ako i-voice record. Manong ayaw sad i-skip, oy. Nag-effort baya ko, ah. <laughs> Nag-effort ba? <laughs> Nag-effort ko da. <laughs> Magpangalipay lang unta ko sa akong gamay nga mga followers. So, baka gusto niyo ng groceries. Ako na bahala dyan. Char. <laughs> Lapad atay. <laughs>
Go babies, don't cry. My babies, don't cry. Go baby, don't cry.
Ito naman yung version ni ate. Don't baby, don't cry. Don't cry, baby, don't cry. <laughs> Siyempre, hindi natin makakalimutan yung pakay natin dito, which is mag-grocery. Mag-grocery nga. Ayan, dito tayo sa mga dilata-dilata. Malapit na kaming makapuno ng isang cart ulit. Tingnan niyo, mga kakyulot, napakaaliwalas ng place na ito, napaka-organic, plastado lahat. O, diba? Ang linis ng place. So, ayan, kukuha na ako dito ng Tasty Boy. Lalamasin ko lang sa abil ng mga chismosa natin, mga basher, di ba dyan? Peprito natin mamaya. Mamaya, peprito ko. Hindi ko alam kung tapos na ba to si ate mag-grocery kasi hinila-hila niya na itong cart. Yun pala, iniwan niya lang dito sa may tabi kasi kumuha siya ng mga shampoos. Oo, may S kasi marami, kaya shampoos.
Baba.
<laughs> So, ayun, mga kakyulot, kung makikita niyo, pina-counter na namin lahat ng mga grocery na pinipili namin. Para magkaalaman na kung magkano ba talaga yung utang namin sa store na to. Kaya para mabayaran na, kalabad ng utang-utang. Bayari ko inyong utang, ha? Ang babait pa ng mga staff dito, pati si Kuya Guard, si Kuya Bagger, si Ate Cashier. Lahat ng staff dito nakasmile, ang pe-pretty, kahit matanda na, ang pe-pretty. Dito nga pala na part may nakapansin sa buhok ko. Ang cute daw ng buhok ko. Shout out sa iyo, ate. Mwah. Baka nagtaka kayo kung anong mukha ng buhok ko, ipapakita ko ngayon dito, ha? Wait mo. Tada! So yan nga, napansin ni ate, ang galing daw ni Ate Bagger mag-bagger. Actually, cashier po siya, siya na din, at the same time, siya na din po yung nag-bagger sa amin. Yan, tingnan nyo naman kung gaano kapulido. Ang galing niya din talaga umikot-ikot ng tali.
Feel ko, playgirl si ate.
<laughs> Tapos na, doon na-amaze si ate, yung kasama ko.
Yung pagputol niya ng tali kahit walang ginagamit na objects. Yun. O, di ba? Ang galing. Nakaka-proud. Ang galing, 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 galing. Hindi ko yun kaya. Siya, ang galing niya, oh.
Dahil naiinitan ako, napapa-turn to the left, turn to the right, turn to the left na din ako sa electric fan na to. I mean, walling fan. Okay, walling fan. <laughs>
Ang tagaw-tagaw ko naman, nakakita ulit ako ng CCTV. At nandito pa ako sa laki-laki ng TV na to. Oh, nakikita ko yung sarili ko dito. Parang nagigilty ako, parang may ninakaw ako, pero wala naman. <laughs> Ayun, natutuwa lang ako pag may CCTV nakikita ko yung sarili ko sa TV. Parang artista na ako, di ba? Kahit hindi naman. <laughs> So yung papakita ko din naman dito yung setup ng lightning nila. Ang ganda, napakaliwalas ng place. Tsaka napansin ko yung setup ng lightning nila. So yan, ikot ko lang saglit. Tapos dito ko na ipapakita sa inyo yung setup ng lightning nila. Low brightness ko lang to. Ayan, makikita nyo. O, di ba? Ang ganda. <laughs> So yun na nga, hindi pa kami tapos sa pagka-counter kasi nga dalawang basket tsaka isang cart ang meron kami. So ayun, nandito pa kami sa Pansit Canton, sa mga Lucky Me, Lucky Me, Lucky Me, Lucky Me noodles. Bilisan mo na ate, huwag mo nang tagal-tagalan pa dyan. Chika-chika pa kasi, ang maritis-maritis. Ganun talaga, hindi nawawala yung maritis-maritis. Chika dito, chika doon, chismis dito, chismis doon. O, yung gawain hindi pa natapos-tapos. So yun na nga, habang nagka-counter pa sila doon, iikot ko muna kayo dito sa place nila. Tingnan nyo, napakaliwalas, napakaplastado ng place nila. Medyo wala pang customer sila dito pero marami po, dinadagsa po sila dito. Ngayon lang medyo maaga kasi kaming pumunta kaya medyo kami-kami pa lang yung tao dito. Makikita nyo at mapapansin nyo, napaka-peaceful ng place na ito.
So tama na daldalan, balik na tayo. Baka tapos na silang mag-counter.
So yun, saktong-sakto at naabutan ko yung utang namin. 6,224.76. Oh my God, ang taas ng utang namin. Pero maliit na halaga lang yan. Easy money.
So yung katangahan ko, binitbit ko itong isang karton. Pinagalitan pa ako ni ate kasi nga may naka-assign daw na mga bagger dyan na mag-aalsa ng mga magbibitbit ng mga karton na yan. Napahiya pa ako tuloy sa lahat ng maraming tao.
I mean, hindi naman sa lahat ng tao. Sa lahat lang ng mga cashier na nakaharap dito sa <laughs> amin. Sobrang hiya. Parang napatingin sila sa akin. Ah, baguhan tong tao to dito. Napahiya ako sa bukid. <laughs> So, andito na kami sa labas at ito nga pala yung labas ng ABC LC Mart F. Tañedo Branch. Dito po yan sa Tarlac City. Ayan, sasakay na nga pala tayo kasi pauwi na kami. Sige, libot-libot lang kayo na bahala mag-watch-watch dyan sa labas kasi pati ako nag-i-enjoy din sa biyahe namin. Sana kayo din.
So, ayun mga kakakyulot, ganito po pala yung itsura ng Tarlac dito po. Yan. O, diba?
Maraming sasakyan. Same as lahat naman ng lugar, maraming sasakyan. Ano ka ba, Yulo?
Ay, nandito na ako sa loob ng kwarto pero dinig na dinig ang mga boses nila. Bullshit man di ay ko. Dadaan pa pala kami sa masukal na daanan dito. Papunta ng mga powders. Bibili kami ng mga powders, accessories, ganun, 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 ganun. Yan, nakita nyo mga powders, mga detergent na panlaba ba, panlaba. Madalian lang po ang pick up dito. Kaya, ito si Kuya. Siya na po yung maghatid ng mga nabili namin papunta sa sasakyan namin. Di ba? Ang galing, ang bait. Flex ko lang na mabilisan tong place dito kasi ang daming tao.
Mwah.
Naa-amaze ako. Siyempre, bago lang ako dito. Ayan, ayan dyan si Kuya. Bit-bit niya na yung binili naming mga powders tsaka sabon bareta. At siya na nga din pala yung magdidiskarga sa amin. Ay, magkakarga pala, hindi magdidiskarga. Magkakarga. O, di ba? Kitang-kita naman na kinarga niya na, di ba? Paulit-ulit, kailangan pang sabihin, ha? So yun, ito nga pala yung ganap dito. Napaka-peaceful, pero ang gulo. <laughs> Siyempre tayo mga nakikimaritis, watch-watch lang muna tayo. Mamaya natin ibabalita sa iba kung ano yung mga nakita natin na tama tsaka mali. Kahit naman tama, kinichismis, ginagawang mali, di ba? Ganun yung mga marites, Marisol, ha? Marisol, buhay ka pa ba? <laughs> Si Marites na buhay, buhay na buhay. Buhay na buhay si Marites. Yan, nakikichismis yun ngayon. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga kikichismis.
So by the way, tigilan natin ang kalokohang to. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching. Please support my channel and mwah.